Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed day mga ka-Daylight. Ako po si Pastor Joshua Cho mula po sa Good News Mission Church. Start your day right mga kapatid. Simulan po natin ito sa panalangin, sa pasasalamat at sa pag-asa at sa salita po ng Diyos. Dito lang yan sa Daylight Devotion. Araw-araw tuwing alas otso po ng umaga sa Light T V Channel at sa ating Facebook Live Light T V God's Channel of Blessings Facebook page. Mapapakinggan din po natin tayo sa D W Z B ninety-one point one F M sa Palawan at sa D Z J V fourteen fifty-eight Radio Calabarzon. Ako po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon na po, tayo po ay pwede magkaroon ng oras na pwede po tayong magbahagi ng salita po ng Diyos. Ngayong araw po ay gusto ko pong ibahagi sa inyo about po sa topic ng true identity. Ano nga ba ang ating identity? Hindi ko po alam kung minsan ay kayo po ay napaisip sa inyong sarili, ano nga ba ang ating identity? Dahil ako po bilang isang Koreano na lumaki po sa Pilipinas, mula ng aking pagkabata, ay nagkaroon po ako ng identity crisis. Ano ba ako? Koreano ba o Pilipino? Dahil mukha naman akong Koreano, pero yung salita ko ay Tagalog.
At Koreano naman ako, pero ako lang yung naiiba. Kaya nung ako po ay mula ng aking pagkabata, nalilito at hindi alam ano ba yung aking tunay na identity. Pero nung ako po ay lumaki na at natuklasan kung ano po ba yung tunay na aking pagkatao, tunay na aking identity, ay doon po ako nagkaroon ng kasiguraduhan at kaliwanagan sa aking puso. Ako pala ay isang Koreano na meron ng pusong Pilipino. Ngayong oras po ay gusto ko pong ibahagi sa inyo, meron din pala tayong identity sa harapan po ng Panginoon. Ano ba tayo at sino ba tayo? Bakit ba tayo nabubuhay at para saan ba tayo nabubuhay? Gusto ko pong ibahagi sa inyo, ano nga ba ang puso ng Panginoon para sa atin na gusto niya pang ibahagi na upang matuklasan po natin habang tayo po ay nabubuhay sa mundong ito. Sa oras po na ito, basahin po natin lahat-lahat ang libro po ng Unang Hari. Kung meron po kayong mga Biblia, ay sabayan po ninyo akong basahin. Unang Hari, Kapitulo tres, mula po sa versikulo labing-sais, ay basahin po natin. Basahin ko po. Nang magkagayo'y naparoon sa hari ang dalawang babae na may patutot at nagsitayo sa harap niya. At sinabi ng isang babae, O Panginoon ko, ako at ang babaeng ito ay tumatahan sa isang bahay at ako ay nanganak ng isang batang lalaki sa bahay na kasama ko siya. Tuloy-tuloy po natin basahin mula labing-walo. At nangyari ng ikatlong araw pagkatapos na ako ay makapanganak, na ang babaeng ito ay nanganak naman at kami ay magkasama, walang iba sa amin sa bahay, liban sa kaming dalawa sa bahay. At ang anak ng babaeng ito ay namatay sa kinagabihan sapagkat kanyang nahigan, at siya'y bumangon sa hating gabi at kinuha niya ang anak kong lalaki sa siping ko, samantalang ang inyong lingkod ay natutulog, at inihiga niya sa kanyang sinapupunan at inilagay ang kanyang patay na anak sa aking sinapupunan. Marahil meron po sa inyo ay narinig na po ang salita po na ito. Ang unang hari ay ito po ay kwento mula kay Haring Solomon. Si Haring Solomon po ay hari po ng Israel na ang kanyang ama ay si Haring David. Nung si Haring Solomon ay humingi sa harapan ng Diyos, sabi ng Panginoon, Solomon, ano ba ang iyong hiling? Kahit anong sabihin mo, kahit anong ihiling mo, ay ibibigay ko sa iyo. Pero alam po ninyo, kung ako po yung tatanungin, sigurado ay sasabihin ko, Lord, bigyan niyo po ako ng kapugian. Lord, bigyan niyo po ako ng kalakihang mata.
Lord, bigyan niyo po ako ng kayamanan, ng kalusugan. Marahil ito po yung mga bagay na hihingin po natin sa harapan po ng Panginoon. Pero alam po ninyo, si Haring Solomon ay hindi po yun ang hiningi niya sa harapan ng Panginoon. Ang hiningi po niya ay karunungan mula sa Panginoon. Ako po ay nagtaka kung bakit karunungan. Sa dinami-dami na pwede nating hingin, bakit kaya karunungan? Alam po ninyo kung bakit. Yun po ay matatagpuan po natin sa Ecclesiastes Kapitulo uno, versikulo uno. At ito po ang nasusulat. Ang mga kabuluhan ay walang kabuluhan, sabi ng manggagawa. Lahat ay walang kabuluhan. Si Haring Solomon, lahat ng bagay dito sa mundo ay naranasan niya na. Siya ay umupo na sa pinakamataas na posisyon. Pinakamakapangyarihang posisyon. Lahat po ng gusto niya sa mundo na ito ay naranasan niya na. Meron siyang isang libong asawa. Biruin po nun yung isang libo. Isang asawa nga, maha, ma, ma, mahirap mahalin. Isang libo pa kaya. Pero alam po ninyo, yun po yung patunay na kahit ano man dito sa mundo ay wala pong pwedeng makapagbigay po ng satisfaction sa ating buhay. Kaya naman, si Haring Solomon ay humingi ng karunungan. At sa binasa po nating kwento ngayong araw, meron daw pong dalawang patutot na habang sila ay nagtatalo-talo, sila ay lumapit sa harapan ng Diyos, sa harapan po ng Panginoon, na si Haring Solomon, upang sila ay makatanggap ng patas na hatol. Ano nga ba ang naging hatol ng hari? Sinabi ng hari, nung itong dalawang patutot na to ay nagtatalo-talo, kanino bang anak itong tunay na bata? Sinabi ng hari, hatiin sa gitna! At doon, ang tunay na nanay ay, siya po ay nanigas ang puso at sinabi sa Panginoon, Hari, ano man po yung mangyari, huwag po ninyong hatiin at ibigay niyo po sa kanya. Pero itong pekeng nanay ay, Hari, ano man yung mangyari, hatiin sa gitna! Ito po yung kanyang sinabi. At doon po ay natagpuan po nila at nahanap nila kung sino po ba yung tunay na nanay. At ito pong kwento po ay nagsasabi po ng karunungan po ng hari.
Ngayon, marahil sa atin, marami na pong nakarinig ng kwento po na ito. Ngunit ako po, meron pong panibagong puso na ipinakita ng Diyos. Kaya po ay gusto ko pong ibahagi ang kwento po na ito. Kung kayo po ay merong kaunting oras, naway subaybayan niyo po kami hanggang matapos ang oras po na ito. Naniniwala po ako na lahat po kayo ay pagpapalain po ng Panginoon. Basahin po natin muli ang ating binasa mula po sa Unang Hari, Kapitulo tres, versikulo labing walo. At ang anak ng babaeng ito ay namatay sa kinagabihan sapagkat kanyang nahigan. Ito pong salita po na ito ay nakapagbigay po sa akin ng isang malalim na pag-iisip. Kahit basahin ko ng muli, ulit-ulitin ko, hindi ko po maintindihan bakit ba ganito ang nasusulat sa Biblia. Ang sabi po dito ay, at ang anak ng babaeng ito ay namatay. Ano po yung sanhi ng kanyang kamatayan? Ano po yung dahilan? Bakit namatay? Ang Biblia po ay sinasabi, dahil daw po nahigan. Sa lahat po ng ating mga manonood sa ating Light T V, mga ka-Daylight, gusto ko po kayong tanungin. Meron po ba dito mga nanay na nanonood? Marami pong salamat. Gusto ko po kayong tanungin bilang nanay, dahil sa sobrang pagod po ninyo, dahil sa sobrang kawalan po ng lakas ninyo, naranasan niyo na po ba sa inyong buhay na habang kasama po ninyo yung baby po ninyo, nadaganan niyo na po ba? Nahiga niyo na po ba? Alam po ninyo, ito pong pangyayari na to ay hinding hindi pwedeng mangyari. Dahil yung puso po ng nanay ay sobrang naninigas. Meron pong pag-ibig, meron pong pagsasakripisyo. Ako po, hindi man po ako nanay, pero soon to be tatay. Sabi po nila, iba daw po yung puso ng nanay at puso ng tatay. Pero alam po ninyo, bilang nanay, hanggang sa bago manganak ang nanay, ito pong nanay ay hindi po natin pwedeng tawaging nanay. Dahil simula nang maging nanay, meron pong panibagong puso na pwede niyang makamtan na hindi niya po nakamtan bago po siya naging nanay. Tsa, i-simplify po natin ha, ah, para mas madali po nating maintindihan. Ito pong nanay, bago po siya tawaging nanay, hindi po siya nanay. Siya po ay isang ordinaryong babae lamang. Ang pinagkaiba ng babae at sa nanay ay, ang puso po nila ay magkaiba. Ang simpleng ordinaryong babae ay, wala po silang puso ng katulad ng nanay na. Nanay na umiibig sa kanyang anak, nanay na umiibig sa kanyang Anak na kayang magsakripisyo. Naintindihan po ba natin? Kayo po ba ay sumasang-ayon sa aking mga sinasabi? Marami pong salamat. Pero alam po ninyo, ito pong nanay na to ay kakaibang nanay. Bakit? Nung siya ay nanganak, itong anak niya ay, hindi po natin alam kung ano po yung dahilan, pero nadaganan niya. Pero alam po niyo yung mas nakakagulat-gulat. Yun po ay makikita po natin sa susunod po na bersikulo. Basahin po natin. At siya ay bumangon sa hating gabi, at kinuha niya ang anak kong lalaki sa siping ko. Samantalang ang inyong lingkod ay natutulog, at inihiga niya sa kanyang sinapupunan, at inilagay ang kanyang patay na anak sa aking sinapupunan. Ano po ba ang ibig sabihin ng salitang ito? Itong nanay, nung nadaganan niya yung anak niya, nakita niya, ay namatay. Ano pang ginawa niya? Sige, ipalit natin dun sa anak ng yung nanay niya. Ipalit natin yung sanggol. Sa yung mga nanay na nanonood ngayon, pwede po ba itong mangyari? Namatay na ngayong anak mo. Nung nakita mo namatay yung anak mo, kaya mo bang ipagpalit? Ano yun? Exchange gift. Dahil namatay na yung anak mo, pagpapalit mo na lang. Ganun po ba kadali ipagpalit ang anak ninyo? Dahil po sa namatay? No. Pero bakit ko po ba ito ibinabahagi sa inyo? Ito pong patutot na ito ay, sa mga hindi po nakakaalam ng patutot, ito po ay ibig sabihin, prostitute or mga sex worker. Ibinebenta ang kanilang mga sarili para sa kanilang pangkabuhayan. Pero ito po ba ay makatarungan? Ito po ba ay tama? Ito po ay mali eh. Ibig sabihin po na merong dalawang patutot ay nangangaluhug, nangangahulugang dalawang klase ng tao sa harapan ng Diyos. Ito pong tao na to ay walang iba kundi tayo mga tao. Tayo po yung mga patutot na nabuhay ng makasalanan. Tayo po yung mga tinutukoy na patutot na nabuhay ng maling buhay. Pero alam po ninyo mga kapatid, mga ka-daylight, simula nang tayo ay nakatanggap ng binhi ng lalaki, tayo po ay nagkaroon ng panibagong buhay. Yun po yung sobrang kahanga-hanga sa ating mga nanay. Sila ay pwede pong makapag-produce ng panibagong buhay eh. Nagkakaroon po ng buhay.
Ang Panginoon ay binigyan po tayo ng kakayahan na maging nanay. Ano po ba ang ibig sabihin ng nanay? Ibig sabihin ng maging nanay ay, bigyan, binigyan po tayo ng kakayahan na pwede po tayong umibig. Pwede po tayong magsakripisyo. Pwede po nating ibigay ang lahat. Sa madaling salita ay, pwede po tayong makapagbigay ng panibagong buhay. Sino po ba yung nagbibigay po ng panibagong buhay? Yun po ay walang iba kundi si Jesucristo eh. Simula nang tayo tumanggap ng panibagong buhay, ibig sabihin ay nakatanggap po tayo ng salita mula sa Panginoon. Yun po yung nangangahulugan na nakilala po natin si Jesus bilang ating tagapagligtas sa ating buhay. Nung nakilala po natin si Jesus at tinanggap natin siya bilang ating tagapagligtas, Amen! Ako pala ay malinis na. Ako pala ay inaring ganap na through by the blood of Jesus. Yung mga tao na nakatanggap ng binhi ni Jesus, sila po yung mga nakatanggap ng kapatawaran ng kasalanan, sila po yung mga tao na nanangaligtas. Saan po tayo nangaligtas? Sa ating mga kasalanan, at tayo po ay tinuturing matuwid sa pamamagitan ng pangalan ni Jesus. Mga ka-Daylight, ano po ba ang gustong sabihin ng Panginoon sa pamamagitan po ng kwento po na ito? Itong dalawang patutot na ito ay tayong mga tao na nabuhay ng maling buhay, nabuhay ng makasalanang buhay. Pero simula na nakilala natin si Jesus, simula na itong dalawang patutot ay nakatanggap ng binhi, sila ay nagbago eh, nagbago. Paano sila nagbago? Mula sa isang ordinaryong babae, sila ay naging nanay. Tayo po mula sa pagiging makasalanan, tayo po ay naging matuwid. Amen po ba? From sinner to righteous, ganun po tayo binago ni Jesucristo. Simula nang dumating si Jesus sa ating buhay, doon po tayo ay nagkaroon ng panibagong buhay. Simula nang dumating yung binhi na ito, etong babae ay hindi na babae kundi nanay na. Napalitan yung pangalan niya eh. At siya ay meron ng puso na umibig. Meron ng puso na magsakripisyo. Lahat ng mga bagay ay kaya niyang gawin para sa kanyang anak. Amen po ba? Tayo rin. Tayo rin po yung mga tao na nakatanggap ng binhi. Kaninong binhi po ba yun? Binhi po ng Panginoon. Binhi po ni Jesucristo. Kaya po tayo ay pwedeng umibig.
Gaya po ng sabi ng Biblia, He loved us first. That's why we love. Siya muna yung unang umibig sa atin, kaya po tayo ay umiibig. Siya muna yung unang nagsakripisyo sa atin, kaya po tayo ay nagsasakripisyo. Yun po yung binhi po ni Jesucristo. Simula na po na natanggap po natin ito, tayo po ay tinawag po ng anak ng Diyos. Those who accept Jesus as their Savior, you have the right to be called the children of God. Amen? Simula nang tinanggap natin ito panibagong binhi. Itong babae ay hindi na babae, kundi siya pala ay nanay na. Pero alam po ninyo, meron pong tao na nabuhay nga ng patutot, pero nung siya ay nanganak, siya ay nagbago at nabuhay ng buhay ng nanay. Pero yung isang babae dito, siya nga ay nabuhay ng patutot, pero nung siya ay naging nanay, hindi niya natagpuan, hindi niya natuklasan kung ano ba yung puso ng nanay. Yun po yung sobrang kaawa-awa. Yun po yung sobrang malungkot na bagay. Siya nga ay naging nanay, pero hindi nabuhay ng puso ng nanay. Siya ay binago, pero patuloy pa rin nababago, nabubuhay ng buhay ng patutot. God wants to speak to all of you. Mga kapatid, mga kadaylight, lahat ng mga tao na nakikinig, lahat ng tinawag ng Diyos na bilang anak ng Diyos, makinig kayo. Kayo ay hindi na patutot. Kayo ay nanay na. Amen. You are no longer sinner, but you are righteous in the name of the Lord. Amen. God called us children of God. God called us righteous, perfect. But why are you living in flesh? Hanggang ngayon, bakit ka pa rin nabubuhay sa iyong laman? Bakit ka pa rin nabubuhay sa mundong ito? Bakit ka pa rin nabubuhay sa iyong pansariling interes? Hindi ka na patutot. Ikaw ay nanay na, nanay. Ikaw ay pwede nang mabuhay ng merong pag-ibig. Ikaw ay pwede nang mabuhay ng merong sakripisyo. But why? Bakit ka pa rin nabubuhay ng buhay ng patutot? God is speaking unto me. Joshua, hindi ka na patutot ha. Ikaw ay nanay na ha. Ikaw ay meron ng puso ng pag-ibig ha. Pwede namang magsakripisyo ha. Pero bakit ka pa rin nabubuhay ng buhay ng patutot?
Ano ba yung puso ng nanay? Nung nakita niya yung anak niya namatay, hindi ba dapat nagluluksa? Hindi ba dapat nalulungkot? Pero bakit itong patutot na ito, nakita niya yung anak niya namatay? Bakit walang puso ng pagluluksa? Bakit walang puso ng kalungkutan? Dahil siya ay naging nanay nga, pero hindi natagpuan ang puso ng nanay. Yun po yung sobrang kawawa, sobrang masama sa harapan ng Diyos. God called us to be the children of God, but we are not living as children of God. God called us perfect. God called us righteous. But we are not walking in spirit, but we are walking in flesh. Gaano po ba kawawa itong buhay? That's why, sabi po sa Biblia, sino man sa inyo ang lumalakad sa Espiritu ay lumalakad sa Espiritu. Pero sino man sa inyo ang lumalakad sa laman ay, kayo ay lumalakad sa laman. Pero saan ba tayo dapat lumalakad? Hindi po ba sa lakad po ng Panginoon? Basahin po natin, Galatians chapter two, matatagpuan po natin kung ano po yung puso ng Panginoon. Simula nang tayo ay tinawag po ng Panginoon bilang anak po ng Diyos. Galatians chapter two, verse twenty. Ako'y napako sa krus na kasama ni Kristo. At hindi na ako nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin. At ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko sa pananampalataya. Ang pananampalataya na ito ay sa anak ng Diyos na sa akin ay umibig at sa ibinigay ang kanyang sarili dahil sa akin. Ang buhay na aking ikinabubuhay ay hindi na para sa akin. Hindi na para sa aking laman, kundi para saan? Para sa pananampalataya, para sa Espiritu, at para sa kaluluwatian ng Diyos. Why? Bakit? Dahil ang nasusulat po sa First Corinthians chapter six verse eleven, basahin po natin, ano po ba ang sinasabi ng Diyos kung bakit tayo ay dapat lumalakad sa Espiritu? Dahil po tayo ay hindi na sa laman, kundi sa Espiritu. Kung makikita po natin, tayo po ay pwedeng maliwanagan about ito. Sa First Corinthians chapter six from verse eleven. At ganyan ang mga ilan sa inyo. Ngunit nangahugasan na kayo. Ngunit binanal na kayo. Ngunit inaaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesu Kristo at sa Espiritu ng ating Diyos.
Ano man yung naging buhay natin nung nakaraan, tayo man ay mamamatay tao, tayo man ay anumang klaseng kadumihan, kasalanan, kalokohan, kasamaan na buhay na meron tayo, kahit na buhay pa ng patutot yan, tayo ay ginawang malinis at ginawang matuwid in the name of the Lord. That's why everyone, tayo po ay hindi na mga patutot, but we are nanay. Let us all pray. Manalangin po tayo. Amang Diyos, maraming maraming salamat po. Simula po nang natagpuan po namin ang aming tunay na identity. Hindi pala kami mga patutot, kundi kami pala ay mga nanay na pala. Kami pala ay hindi pala mga maka- makasalanan, kundi kami pala ay mga matuwid na. Hindi pala anak ng Diablo, kundi anak ng Diyos. Na nagpapasalamat po kami sa inyong patuloy na paggabay upang kami ay lumakad sa daan ni Kristo, sa daan ng Espiritu, upang lahat po ng mga bagay na ito ay pwede po namin ibalik sa inyo ang kaluluwalhatian, ang pagpupuri sa inyo. We thank you and we pray in the name of Jesus. Amen. Muli, ako po si Pastor Joshua Cho mula po sa Good News Mission Church na nagpapaalala na sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy po nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more.